Good morning, guys! Mamahaw na ta, guys. Ayan, namahaw na si Insoy, guys. Oh. Good morning, Insoy.
Good morning.
Ayan si Insoy, guys. So, ang ulam ni Insoy ay Hotdog.
Hotdog.
Hotdog ang ulam ni Insoy, guys. So, meron naman ditong ulam, guys. So, hotdog din. And, yan. Ako, guys, ang gusto ko, timpla tayo ng Milo. Ayan. Timpla. Timpla tayo ng Milo, guys, kasi mas ano ito. Pero alam nyo ba, guys, mas masarap na itong Milo, guys, kasi sa akin dati. <laughs> Ayan. So dati, guys, nung nasa ano pa lang ako, guys, elementary at high school, pag tuwing umaga, guys, ang ulam ko ay asin. Ayan, kadalasan po yan, asin, guys, ang ulam ko. Lagyan natin ng asukal. Ilagay ko sa kanin yung asin, guys. Tapos lagyan ng tubig. Oh. Diba? Kaysa naman, konti lang asukal. Konti lang ako mag-asukal, guys. Kaysa naman pasok ako sa school na walang laman yung tiyan ko, diba? Di makuyapan ko doon sa school. Di sa mabuti pa. Ang importante talaga, guys, sa akin dati, eh, meron lang kanin. Ayan, kanin lang, sapat na yan, guys. Importante kanin. Tapos, Milo, ayan, guys, ibahog na to dire sa kanon, guys. O, di ba? Yan. <laughs> Di ba? Sarap ng ulam ko, guys. O, meron akong kanin, oh. O, di ba? Ganito, guys. Yan. Dati naman, asin. Pero paminsan-minsan, guys, ginagawa ko rin yun. Parang namimiss ko yung, ano, namimiss ko ba yung kinalakihan kong, ano, oh, yung mga ulam ko. <laughs> Kung hindi asin, ginamos. O, di ba? Ah. <coughs> Kain tayo, guys. Kain, kain. Yan. Tapos, eh, malayo kami sa school dati, nagbabaon ako. Ang ulam ko naman, guys, ang ulam ko ay asin. <coughs> Excuse me po. Tapos, minsan, tuyo. Yan, bulad. Tapos, ginamos. Yan, kadalasan talaga yan, guys. Alam nyo ba sa probinsya daw, mahilig yung mga ginamos-ginamos, guys. Yung dilis na maliliit, tapos igamos yun. Tapos yun lagi ang ulam. <coughs> Pang ano. Pag doon sa baunan naman, guys, ang baunan namin ay yung saging, dahon ng saging. Tapos yung kanin, diyan sa gitna na yan, ilagay yung ginamos. Pagka tanghali, di ba, ang bango-bango ng ano, <laughs> ang bango ng ano, guys, kanin. Parang namimiss ko talaga yun, guys. Pero wala kasi dito yung ano, eh, walang, mahirap maghanap ng saging, dahon ng saging. Tapos kung hindi naman ginamos, yung bagoong, yun, ilagay. Parang iluto siya doon sa kanin, guys. Yung mainit-init pa yung kanin. Yan, yung namimiss ko talaga yung mga ganun, guys. Pero ito, nandito lang naman to sa bahay. Hindi ko na hanapin pa yung mga dahon-dahon.
Yan, ito na ginagawa ko siya dito. Yan, tapos yung toyo. Ayan, toyo. Salit-salitan lang, di ba? Toyo, yung mantika, tapos i-ano sa kanin. Oh, sarap yun. <laughs> Siyempre, laking ano tayo. Laking mahirap. <laughs> Diba? Yung mga ganyan pagkain, guys, yung ano namimiss ko eh. Yung bang, pero sa mga anak ko, guys, hindi nila naranasan yun. Sabi ko nga sa kanila minsan, ulam kayo ng toyo. Ng mantika. Ano po, ayaw magsipagkain.